Pamaaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China pero tinanggihan siya. Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source.
关于杜特尔特先生赴香港事，外交部驻港公署已经做出了回应。菲律宾方面的有关人士也有表态。我愿特别指出，杜特尔特先生赴香港系私人度假行程，中方从未收到所谓杜特尔特前总统及其家人向中国政府寻求庇护的申请。对于某些无中生有或别有用心的所谓知情人士透露，希望媒体朋友们认真甄别，切勿轻信。
G M A seven, ano, fake news kayo no? Sino ba yan sinasabi nyo mapagkatiwalaan source? Banggitin nyo kung sino yun.
Tiniyak na pananagutin sa batas ang mga nagkakalat ng fake news hinggil sa pamahalaan.
Borders are now uh, getting less and less. There will come a time when even running after those who spread it from distant shores will be very... Fake news is fake news. You all know that it's bad to, to peddle fake news or lies. Hindi maganda yan eh. Especially that uh, digital media has become a very powerful tool. Eh, It can actually unsettle society. It's we're talking, looking at the, the life of the majority, not the, the minority who may wish to create chaos in the country.
Susulat lamang tayo sa Interpol, tulungan tayo, maibalik dito sa atin. Extradition. We have already list nitong vloggers na ito na nagpapakalat ng fake news, hindi bababa sa dalawampu. Tinitingnan namin bakit bakit dumadami, bakit uh, uh, parang iisa ang tema nila, no? Ganon, na sumasakay sa kaguluhan ng ating uh, political atmosphere. Uh, hindi dapat na uh, mangyari. Magugulo ang ating bayan, malilito ang
Pamaaresto sa Pilipinas at iharap sa International Criminal Court, sinubukan umano ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mag-apply ng asylum sa China pero tinanggihan siya. Ayon po yan sa isang mapagkakatiwalaang source. Ang
Talaga lang ha, mapagkatiwalaan source, ano kaya maging parusa sa G M A? Kung sakaling fake news sila? Hala, ang N B I hinahabol na ang mga vloggers sa labas at sa loob ng Pilipinas. Dahil daw sa fake news ang content, humihingi ng tulong ang N B I sa International Police or Interpol para habulin ang mga Pinoy vloggers sa labas ng Pilipinas. Dahil daw sa fake news ang kanilang binabalita. E paano naman yung si G M A? Di ba fake news yun?
于杜特尔特先生赴香港事，外交部驻港公署已经做出了回应。
菲律宾方面的有关人士也有表态。我愿特别指出，杜特尔特先生赴香港系私人度假行程，中方从未收到所谓杜特尔特前总统及其家人向中国政府寻求庇护的申请。对于某些无中生有或别有用心的所谓知情人士透露，希望媒体朋友们认真甄别，切勿轻信。
G M A seven, ano, fake news kayo no? Sino ba yan sinasabi nyo mapagkatiwalaan source? Banggitin nyo kung sino yun.